Oh, hello everyone, magandang hapon sa lahat no. Nagbabalik naman ang inyong mga Kamorina Vlogs no, Joana Vlogs. Natutulog ako ng alas dose at nakamata naman ako ng alas singko. Grabe ko pa dito, dami ko pang iniisip dito kung ano ko nang gagawin ko. Kaya lumabas muna ako, tiningnan ko kung ano nasa labas. So sabi ko ba, ang akala ko ay si mama naman nagwawalis dito sa labas. Ay nako. At habang nagwawalis naman si mama sa labas guys, ay ina-arrange ko na naman dito yung mga pinggan dito sa loob. At kumuha lang ako ng balde dito kasi manghugas tayo ng pinggan, mag-uurong na naman tayo. O, ayan naman trabaho natin. Mm, nandito na ako isa. Mm, uminom muna ako ng tubig bago ako maghugas ng mga pinggan, bago ako mag-uurong dahil para mas malakas ba. Mm, parang Superman ba. Alam mo guys, kung gusto mo maging artista, mag-Superman ka na lang talaga dun sa Amerika. May mga maraming tao ka pang matulungan dun sa Amerika. Mm, mag-artista ka, gagawan mo ng lahat para mailigtas mo yung mga ibang tao. Mm, mag-Superman ka, mag-aartista ka ha. At habang nag-uurong naman ako ng mga madaming mga uurongin dito, ay habang nag-uurong naman ako talaga, may iniisip ko talaga ako na napag-isipan ko talaga na kung mag-aartista ako, ano kang nangyari sa akin? Ang sabi ko sa inyo, kapag mag-aartista kayo, mag-Superman kayo. So nasa isip ko din mga kat-, mga ka-Triple G's Vlog, na ang kapag mag- kapag mag-aartista talaga ako ay magiging magdarna ako kahit malaki yung bilbil ko, malaking tiyan ko, malaking katawan ko, wala akong paki dyan. Kahit maitim ako, kaya, kaya basta mag-aartista ako, maging, maging ako talaga sa Darna. Dahil pangarap ko pa noon nga maging artista ako, hanggang ngayon hindi pa talaga natutupad. <laughs> Ano ba talagang tinitingin-tingin niyo dyan? Ha? Mm. So yun lang po talaga mga ka-Joana Vlog, no? Kaya mag-artista talaga kayo, magiging Superman kayo para mas marami kayong matutulungan ng mga tao. Ganun kasi ang buhay, wither-wither lang ba? Balance. So yun nga everyone ang sinasabi ko tulad sa inyo, di ba? Alam mo guys, nasa isip ko na ang easy lang natin silang uh, panoorin sa T V, no? Pero mahirap para ang mga ginagawa nila. May mga iba habang nagsushooting, nagtatawanan, ganyan. Habang kita, wala tayong magagawa dahil pinapanood lang natin sila, di ba? Huwag kayo mag-aalala mga ka-Joana Vlog dahil malaki ang mga sweldo nila. Mm, para silang Superman ba? Malaki ang sweldo ni Superman. Hindi easy ang ginagawa ni Superman na, shoot, na shooting sa Amerika. Mm, kaya malaki ang mga sweldo ni Superman. Ayan, mm, tuara. Naaalala ko din si Jackie Chan kasi si Jackie Chan ay isang the one in the China of the karate. Mm. Kaya kung karatihon mo kang Jackie Chan na, naluoy ka, balik-balik ng lawas nimo ah. Huwag kang magpapatalo kang Jackie Chan kapag nasa point na kakakaratihon kang Jackie Chan na, wag ka. O diri ah. Mm, kumuha na ako, nag-iinit muna ako ng tubig dito kasi gusto ko nang magkakape kasi nanghihingi na yung tiyan ko dahil gusto niya yung init ng tiyan ko. Mm, kumuha ko ng thermos. Mm, naiinit ako dyan. Mm, gusto ko magkape kasi paboritong kape ko talaga is Greatest White. Wala namang iba. Eh di ito na lang kinuha ko. Kaya mapapasabi ka talaga dito talaga ng ay.
Hello everyone! Kape tayo dahil gusto ko magkape ngayon.
O ayan, habang nagbabideo ako dito, hindi ko na talaga inakala na kumukulo na talaga yung tubig dito at makaka- makakainom na ako ng kape. Alam niyo talaga guys, mahirap talaga magtagalog kapag Bisaya kang dako.
Good.
Mm. O diyan napita, um, initan ako, ginitan ako dira, lami na kay ilabay sa munaw, grabe kainit ba, ipasabyag bitaw na. Hindi, joke lang 'yun. O ayan, binuhos ko na yung ininit na tubig kasi gusto ko na talaga mangape. Mm. Tingin-tingin ka dyan, crush mo ko? Mm, ayan, magkakape na tayo dahil sobrang sarap talaga magkape. Sarap ng iinom ng kape ah, parang, parang sarap ng tingin mo sa akin ah. <laughs> Joke lang. Uh, ayan na talaga guys, ang sarap talaga magkape na guys. At hanggang dito talaga, talaga ang video guys, no? Abang-abang lang sa susunod guys. Manood naman po kayo. Ano ba kayo? Bye-bye. Thank you.